Magandang gabi, mga tagapakinig. Welcome dito sa RomansaDiaries, kung saan ang bawat gabi ay may baon na init, lambing, at mga kwentong hindi nyo basta makakalimutan. Ngayon, isang mainit at nakakapasong kwento ang tampok natin. Isang kwento ng pagnanasa na unti-unting sumiklab mula sa propesyon hanggang sa apoy ng tukso. Sa Klinika ng Pagnanasa, Mga Ngiti ng Tukso. Sa isang tahimik na bayan, may isang kilalang dentista, si Doktora Alice. Bukod sa kanyang galing, siya ay kilala sa kanyang kaakit-akit na anyo, balingkinitang katawan, mahahabang hita, at higit sa lahat, ang kanyang malalaking dibdib at makurbang balakang na laging nakabibighani sa sino mang makakakita. Isang umaga, pumasok sa kanyang klinika ang isang matandang pasyente, si Mang Diego, isang retiradong guro. Mahina na ang kanyang katawan, ngunit malinaw pa rin ang kanyang mga mata at doon ay hindi maitago ang pagkabighani niya sa dentista. Habang pinapaupo niya ito sa dental chair, napansin ni Mang Diego ang bahagyang pagyuko ni Doktora Alice. Dumikit ang puting uniforme sa hubog ng kanyang dibdib na wari sinasadya ng kapalaran upang magpakita ng konting silip. Ang matanda ay napaubo, hindi lamang dahil sa ngipin, kundi dahil sa init na biglang namuo sa kanyang dibdib. "Relax lang po kayo, Tay." Malambing na sambit ng doktora, sabay dampi ng kanyang kamay sa balikat ng pasyente. Ramdam ng matanda ang init ng palad ng babae at lalo itong nagbigay ng kakaibang kuryente sa kanyang katawan. Habang iniinspeksyon ang ngipin, yumuyuko si Doktora Alice. Ang kanyang dibdib ay halos sumasagi sa pisngi ng matanda. Hindi niya alam kung aksidente ba ito o sadyang paraan ng doktora upang pakalmahin siya. Ngunit para kay Mang Diego, ito'y isang tukso na mahirap labanan. Sa bawat hagod ng kamay ng dentista, sa bawat pagdampi ng kanyang katawan habang inaayos ang posisyon ng pasyente, dahan-dahan nang nalulusaw ang linyang naghihiwalay sa propesyon at pagnanasa. "Masakit pa po ba, Mang Diego?" Bulong ni Doktora Alice, halos pabulong na dumadampi sa kanyang tainga. "Hindi na, Doktora. Pero may mas masakit dito sa bandang parte," sabay tawa ng mahina. Biro ng matanda. Sabay ngiti. Nagkasalubong ang kanilang mga mata. Nagpatuloy ang pag-check ng magandang doktora sa ngipin ng matanda. Pero dahil hindi maiwasan na tumama ang kanyang naglulusugang harapan sa katawan ng matanda, dahan-dahang umumbok ang kanina pa niyang pinipigilan na damdamin. Pero ilang minuto ang tiniis niya, ngunit talagang malakas ang alindog ng doktora.
Malambot, mabango, maganda. Sino bang lalaki ang hindi maaakit sa gantong katangian? At magagandang ngiti na talagang nakakalusaw. Saktong-sakto sa mata ng matanda ang pagkakausbong ng pisngi ng kalangitan. Lalo pang nang-aasar ang magandang dentista. Kaya ang matanda ang kala mo sasabog na sa nararamdaman. Napansin ng doktor ang umbok ng pagnanasa at kinausap ang matanda. Hindi ho kayo mapakali, Tay. Okay lang po ba kayo? Matagal na akong hindi nakakakita ng ganyan, iha. Sobrang tagal na. May malambing at parang nagmamakaawang tono. Biglang nakaramdam ng awa ang magandang dentista. Gusto niyo po bang hindi lang hawakan? Napalunok at nanlaki ang mata ng matanda sa narinig. Pero kita mo ang saya na tila ba alam na ang mga susunod na mangyayari. Doon nagsimula ang isang tahimik na kasunduan, isang kapwa pagnanasang hindi na nila kayang itanggi. Maya-maya'y unti-unting isinara ni Doktora Alice ang ilaw sa klinika. Ang kanyang malambing na tinig ay tila musika na nag-imbita sa matanda. Ang kanyang dibdib at balakang ngayo'y naging mga sandata ng tukso. Pinaramdam ng magandang doktora sa matanda ang kabuuan ng kanyang dibdib. Sa bawat yakap, sa bawat pagdikit, damang-dama ng matanda ang lambot at init ng isang babae na sa unang tingin ay tila malayo. Ngunit ngayo'y buong pusong nag-alay ng sarili. Ang gabi ay nauwi sa mga bulong, mga halik na puno ng init, at mga damdaming hindi nila inaasahang mamumuo. Sa klinika kung saan dapat ay pagpapagaling lamang ang nangyayari, sumiklab ang apoy ng pagnanasa at lambing. Hanggang sa huli, parehong hingal at pawis ang iniwan ng tagpong iyon. Ngunit higit sa lahat, isang alaala ng pagnanasa at paglalambing na hindi na nila malilimutan. At dito na nagtatapos ang ating maikling kwento, mga tagapakinig. Sana'y nadama ninyo ang init, ang kilig, at ang panginginig ng tukso sa pagitan ng isang dentista at ng kanyang matandang pasyente. Laging tandaan, ang bawat gabi sa RomansaDiaries ay may baong apoy at lambing para sa inyo.